Pahayag ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. na sakripisyo ang pagbibitiw sa Kamara ng kapwa niya representante na si Zaldy Co.
My God! Ha? Nagnakaw ka ng bayan, kaya sasabihin mo, it was a sacrifice on your part. And it's not an abandonment. Ganyan na ba kababa yung standard natin sa Kongreso, Mr. Chair? Ganyan na ba tayo kawalang hiya ngayon? Ha? Manhid, di ba? Napaka callousness, hypocrisy, at nakakainsulto sa mentalidad natin Pilipino.
Tama.
Tugon ni Garbin, nirerespeto niya ang pananaw ni Magalong pero dapat umano siyang maging patas dahil hindi pa naman napatutunayan sa korte ang mga paratang laban kay Ko. Giit niya, nagbitiw si Ko para matiyak na walang magiging impluwensya o pagkiling sa anumang investigasyon kaugnay ng mga akusasyon laban sa kanya. Buwelta niya pa kay Magalong, hindi pwedeng mahigpit sa iba pero tahimik kapag sariling pangalan na ang nadadawit. Kaya dapat niyang harapin at linisin ang issue sa kanya bago maghusga ng iba. Vivian Gulia, ABS-CBN News.
Pagsasakripisyo na pala ngayon ang tawag sa pagnanakaw. Nako, saan napunta utak mo, Garbin? Siyempre, didepensahan mo yan. Pareho kayo dyan sa Ako Bicol eh. O kung hindi pa nga napapatunay na sinasabi mo, bakit lumayas? Bakit umalis na si Zaldy Co, ayaw nang umuwi dito sa Pilipinas? Nga. Oh. Grabe. Ano? Pauwiin mo na si Zaldy Co mo, si boss mo. Boss mong Zaldy Co. Dapat talaga paimbestigahan yung Ako Bicol Party List na to. Kasi kung yung amo nila na si Zaldy Co sangkot sa kurakutan, baka ha, baka kasali yung kanyang mga kasamahan dyan sa Ako Bicol Party List sa buray ni Apo Nindo.